Ang Nonviolent Communication o N V C ay tumutukoy sa isang paraang makatao, tapat at mapayapa ng pakikipag-ugnayan. Hindi ito simpleng teknika lamang, kundi isang filosopiya ng pakikitungo sa kapwa-tao na itinatag ni Marshall Rosenberg, isang Amerikanong psychologist at mediator. Lumaki si Rosenberg sa isang lugar kung saan laganap ang rasismo at karahasan. Dahil dito, naging layunin niya sa buhay ang paghahanap ng paraan upang ang mga tao'y magkaunawaan sa kabila ng kanilang pagkakaiba-iba. And dito isinilang ang nonviolent communication. Sa mundo kung saan madalas tayong magsalita upang magpakitang gilas, manisi o kontrolin ang iba, tinuturuan tayo ng N V C na gumamit ng wika para magpatibay ng koneksyon, pakikiisa at malasakit. Ayon sa aklat, ang karahasan ay hindi lamang pisikal na pananakit. Ito ay makikita rin sa paraan ng ating pananalita. Mga salitang puno ng galit, paghatol o pangungutya. Ang wika ay maaaring maging kasangkapan ng pananakot, ngunit maaari rin itong maging daluyan ng pagkakaunawaan at pagmamalasakit. Apat na pangunahing sangkap ng N V C. Uno. Obserbasyon na walang paghatol. Ang unang hakbang sa N V C ay ang maingat at walang kinikilingang pagmamasid sa isang sitwasyon. Kapag pinagsasama natin ang obserbasyon at interpretasyon, agad itong lumilikha ng tensyon. Halimbawa, kapag sinabi mong wala kang pakialam sa iba, ito'y isang hatol, hindi obserbasyon. Sa halip, maaaring sabihin, nang hindi mo ako tinawagan kagabi, napaisip ako kung kamusta ka at kung ayos lang ang lahat. Ang layunin dito ay ipakita kung ano talaga ang nangyari, hindi kung ano ang pakiramdam natin tungkol dito. Ang pagiging malinaw sa obserbasyon ay pundasyon ng matibay na komunikasyon dahil pinipigil nito ang paglitaw ng depensibong emosyon sa kabilang panig. Ikalawang pagkilala at pagpapahayag ng tunay na damdamin. Ang ikalawang hakbang ay ang tapat na pag-amin at pagbabahagi ng sariling damdamin. Marami sa atin ang hirap tukuyin ang totoong nararamdaman. Madalas tayong nagsasabi ng mga damdamin na sa totoo'y paghuhusga, feeling betrayed, feeling insulted, feeling ignored. Sa N V C, hinikayat tayong gamitin ang tunay na salitang emosyon tulad ng malungkot, nasaktan, masaya, nag-aalala, takot, o kalmado. Ang pag-alam at pag-amin sa tunay nating damdamin ay isang hakbang patungo sa emosyonal na kalinawan. Kapag malinaw nating naipapahayag ang ating nararamdaman, mas madaling maintindihan ng iba ang ating karanasan at mas tumataas ang tsansa ng tunay na pakikinig. Ikatlong pag-ugat sa pangunahing pangangailangan. Lahat ng damdamin ay may ugat.
pangangailangan na natugunan o hindi natutugunan. Kung tayo'y galit, maaring ito'y dahil sa hindi natutugunang pangangailangan sa respeto, seguridad o koneksyon. Kung tayo'y masaya, maaring ito'y dahil naranasan natin ang pagmamahal, pagtanggap o kalayaan. Ang mga pangangailangan ay hindi masama o makasarili. Ito'y likas sa ating pagkatao. Isa sa mga pinakatanyag na mensahe ni Rosenberg ay ito. Ang mga tao ay hindi masama. Ang kanilang mga kilos ay ekspresyon ng kanilang mga unmet needs. Kaya sa halip na husgahan ang kanilang ginagawa, maaari nating itanong, anong pangangailangan kaya ang sinusubukang matugunan ng taong ito? Ikaapat na pagpapahayag ng tiyak, positibo at marespetong pakiusap. Ang huling bahagi ng N V C ay ang paggawa ng malinaw at tiyak na pakiusap na nakatuon sa pagkilos. Sa halip na sabihing respeto naman na malabo at hindi actionable, maaaring sabihing, maaari mo ba akong pakinggan nang hindi muna ako pinuputol habang nagsasalita ako? Dapat din nating tiyaking ang ating pakiusap ay hindi isang utos. Ang pakiusap ay dapat may bukas na pinto sa pagtanggi, sapagkat tunay na empatiya at malasakit ay kusang loob, hindi bunga ng pamimilit. Isa sa mga pinakamahalagang aral sa aklat ay ang empatiya, ang kakayahang makinig ng lubos sa damdamin at pangangailangan ng iba nang walang paghusga, payo o pagkukomento. Sa kultura natin, madalas tayong magbigay ng solusyon agad. Ngunit sa N V C, binibigyang diin ang presensya sa pakikinig, ang simpleng pagtanggap sa karanasan ng isa at hayaan siyang magpahayag. Sa empatikong pakikinig, nabubuo ang espasyo para sa pagpapagaling, koneksyon at tiwala. Minsan, ang simpleng naririnig ko na nahirapan ka ay mas makapangyarihan kaysa sa sampung mungkahing solusyon. Mga halimbawa ng aplikasyon, isa pamilya. Ang N V C ay napatunayang epektibo sa relasyon ng magulang at anak. Sa halip na parusahan agad ang bata kapag nagkamali, maaaring gamitin ang N V C upang tukuyin ang likod ng kanyang pag-uugali. Maaaring tanungin, anong nararamdaman mo ngayon at ano ang kailangan mo ngayon? Sa paraang ito, hindi lang naaayos ang problema, lumalalim din ang koneksyon sa relasyon. Sa pagitan ng mag-asawa o magkasintahan, napaka-importante ng N V C. Kapag ginagamit ito, mas madalas nagkakaroon ng mapayapang pagtatalo at mas bukas na pag-uusap. Sa halip na sisihan o sumbatan, tinuturuan ng N V C ang mga tao na tumingin sa kanilang sariling emosyon at pangangailangan at ipahayag ito sa paraan na bukas at hindi mapanakit sa trabaho at lipunan. Sa mga organisasyon at komunidad, nagiging mas kolaboratibo ang mga miyembro kapag gumagamit ng N V C. Sa mga lugar ng digmaan, nakatulong si Rosenberg sa mga peace negotiations sa pamamagitan ng wika ng empatiya.
Dahil dito, kinikilala ang N V C bilang kasangkapan para sa pagbabago ng sistemang panlipunan. Ang Nonviolent Communication, a Language of Life, ay higit pa sa isang komunikatibong kasangkapan. Ito'y isang paraan ng pamumuhay na may layuning gawing mas makatao, mas maunawain, at mas mapayapa ang ating mundo. Sa panahong laganap ang hindi pagkakaintindihan, maling akala, at tensyon sa ugnayan ng tao, maging ito man ay sa pamilya, kaibigan, trabaho, o lipunan, ang aklat na ito ay nagsisilbing paalala na may ibang paraan upang magkaintindihan na hindi kailangang dumaan sa sigawan, sumbatan, o pananahimik na puno ng hinanakit. Isinusulong ng N V C ang malalim na empatiya bilang pundasyon ng komunikasyon. Sa pamamagitan ng pag-unawa sa ating damdamin at pangangailangan at sa pagsisikap na maunawaan din ang sa iba, nagkakaroon tayo ng matibay na ugnayan na hindi basta nasisira ng pag-uusap o di pagkakaunawaan. Sa halip na tingnan ang isang tao bilang kaaway o problema, natututo tayong kilalanin siya bilang taong may damdamin at pangangailangan ding tulad natin, isang kapwa na nagnanais ding mahalin, marinig at maunawaan. Hindi madaling matutunan o isabuhay ang N V C sapagkat nangangailangan ito ng disiplina sa damdamin, pagbabantay sa sarili, at matibay na hangaring makipag-ugnayan mula sa puso. Subalit kapag naipamalas natin ito sa ating pang-araw-araw na buhay, napakalaking pagbabago ang maaaring mangyari. Mas malalim na koneksyon sa mga mahal natin, mas mahinahong solusyon sa alitan, mas bukas na pag-iisip, at higit sa lahat, mas makataong pananaw sa ating sarili at sa iba. Tunay ngang ang wika ay may kapangyarihang bumuo o sumira. Ang nonviolent communication ay nagtuturo sa atin kung paano gamitin ang wika bilang tulay, hindi bilang pader. Kung lahat tayo ay matutong makinig at magsalita sa paraang nagmumula sa pag-unawa at hindi sa takot, sa paggalang at hindi sa kapangyarihan, maaari nating mabuo ang isang lipunan na may mas malalim na habag, mas matibay na ugnayan, at mas tunay na kapayapaan. Sa huli, ang di marahas na komunikasyon ay paanyaya, isang imbitasyon na magsimula sa sarili ang pagbabago. Hindi natin kailangang hintayin na magbago ang mundo upang maging mapayapa ang ating relasyon. Sa bawat salita, sa bawat pakikinig, sa bawat pakiusap na ating binibigkas ng may paggalang, nagsisimula na tayong magtanim ng binhi ng pagbabago, isa-isang puso sa bawat sandali. At sa tulong ng N V C, ang simpleng pakikipag-usap ay nagiging makapangyarihang hakbang tungo sa mas mapayapang mundo.